You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kabro ko to. So ngayon is pakita ko lang sa inyo yung ating mga VIP natin na nakalagay rito. So nilagay ko dito kasi nilinis ko yung cock hen na hen section natin. So ito ang ating ano tawag dito, first champion dito sa Capistrano Loft sa ating kampo. Ito si 07. Kung naalala niyo si 07, yan, ito na si 07 natin. Ang ating first champion, first place ng 361 miles 2020. Yan, ito siya. Yan. Tapos ang kanyang nestmate is third overall money winner sa One Loft Race. Ito naman si Kobe. Yan, naglulugon. Kaedad na rin, no? 2020, nestmate niya. Pero pinakamaganda sa mag-nestmate na to, nagkaroon sila ng apo na nag first place din at nag overall sa One Loft Race. Yan. Ano rin, mag-nestmate din pero parehas cock yun. So ito yung 2020 natin. Yan, napakabangis. Tapos yung 2021 natin ay si Anina. Yan. Ito ay ano, sa Plymouth naman to. Yan. Bundok ang kanyang ano tinahak. Nag 6th place and ano siya, 6th place and ano siya tawag dito, 8 seconds o 6 seconds lang behind niya. Kumbaga first drop, money winner equal ano siya, equal. Hey Maymay, what are you doing? <laughs> Ano ko nandun. Okay, ito yung ano natin 2021. Tapos 2022, marami tayong money winner noong 2021. Pinakamarami nating ano, money winner ng 2021, pero lahat sila nasa magagandang kamay na. Alright. Siguro matandaan, basta naibenta natin, may mga tropang nakakuha. Yan. Na naglabas din ng money winner sa kanila. Yan. Alright, so 2022 natin, ayun na. Ito yung 2022 natin. Ay, ito pa pala. 2021, yan. 2 times money winner naman to. Hard race. Peter Pan. Yan. Sa Pitch Classic naman to. Yan. Ito pinakamarami pinayak na breeders. Yan. Kasi marami nagalit sa One Loft Race nung panahon na yon. Yan si Peter Pan. Alright, tapos 'di ba, meron tayong 2021. Ito naman yung 2022 natin, yung sinasabi ko sa yung mag-nestmate. Yan. Unahin natin si Texas Dash. Yan. Ito yung first place natin, apo ni 07. Yan. Apo niya, kumbaga yung bali ano, si Kobe ang naglabas dito. Amin sa tatay na ito. Yung tatay na ito, 2021 money winner din pala. So sumalangit na yung sayang. So, yung tatay na ito is ano, Anak ni Kobe. Money winner din yung tatay nito. Yan, dugong Maharlika sila. So, tinawag ko silang dugong Bughaw tapos sa Maharlika. Pinagsama ko, tinawag ko ng dugong Maharlika kasi pare silang ano, may pasok nga ng dugong Bughaw tsaka Maharlika. So, yung anak naging dugong Maharlika. 'Di ba? <laughs> So, 2022 first place natin. Tapos ito yung nestmate niya. Pero mas bilib ako dito sa nestmate dahil kahit hindi ito nag first place, ito yung pinaka very consistent na ibon sa amin sa dalawa. Kasi itong si first place Texas Dash, sobrang bagal. Ayan, hindi ko akalain na ano, na magpo first place siya sa final. Sobrang bagal talaga. Ito naman, sobrang consistent. Lahat ng race ay nagkaroon siya ng money winner. Nagkaroon siya ng parte sa lahat ng race. Tapos, nag 10 overall siya. Siya yung dahilan kung bakit meron tayong 85 inches na ano, tag dito na TV. Amaya, don't open, okay? Alright. 2023. Wala rito yung 2023 natin. Shoutout nga pala kay Jailop. Nasa kanya yung 2023 natin, 6th place naman din yun. Kasi ano eh, nangyari, 2020 first place, 2021 6th place, 2022 first place, 2023 6th place naman ulit. So wala rito yung 6th place natin. Ayan. But it's okay. Tapos, may mga nag-money winner din tayo doon na na-out na rin natin. Tapos, ang pinakamaganda doon, same, same bloodline lang. Amaya! Tapos sa 2024, ito naman ang ating 2024, first place naman to. Yan, si 241, very consistent bird din to. Balagbag. Wala tong ano, wala tong training, ano lang talaga, low fly, pero nagpakitang gilas, dugong Bughaw, dugong Maharlika. Yan, magkalahi na yan itong dalawa, tsaka yung kanina. Ito yung 2024 natin. So, 2025, tingnan natin kung ano magiging resulta natin. Yan. So, may ano, may mga ina-out ako, nakalahi din yan. Nandun. Ito, ito, ito. Nandito sila eh. Ito, si 2 ano naman to. Ayan, oh, diba? Ayan. Halos lahat ng mga ano ko, tag dito, maaamo is ano, tag dito, dugong Bughaw tsaka dugong Maharlika. Napakaamo. Kapag nakikita ako, gato kagad pinapakita mga henyo na. Ayan oh. Tapos ito, nahiya pa to. Come on, come on. Ito, dumadapo sa ulo ko. Ang pinakamaganda rito kay Peter Pan, ano, pinadala ko to sa, before ko to pinadala sa One Love Race, dumadapo na talaga sa ulo ko. Tapos nung bumalik dito, may edad na siya, na-raise na siya, ganun pa rin. Dumadapo pa rin sa ulo. Kaya napaka, ano tag dito ah, Napaka-cute. <laughs> Napakaganda. Alright, so ito, mga ano natin, mga warriors natin. Ito yung mga hen natin, tawagin ko na sila. Yan, ito pa isa. Why? Ganda na ito. Ay, mga ano natin, mga namamarsa sa atin. Alright, so yun na nga mga kaburo ko to. Ngayon si Dimple natin, grabe, sinira yung mga pintuan. Napakatalinong aso, German Shepherd. Ito naman sakto wala. Pero ayusin ko yan, gagawa tayo ng bagong bahay nila na masasabi natin hindi nila basta-basta ma-open. Yan. Yung mga ibon natin. Yan. Di nga pala tayo nagpa-apply sa ano natin, sa One Love Race dahil matindi yung kalaban natin. Ama, let's go! Yeah, pero may mga bumabalik pa rin. Ay, di pa pala tayo tapos doon. Yeah. Di pa pala tayo tapos doon. Napakita ko pala sa inyo mga resulta ng mga anak. Yan, 72. Tumapos lang to 72 natin. Pero naglabas ng mga winner. Grabe, napaka-solid. Yan yung pinagmula ni ano rin, ni ano ni Texas Dash. Yan. Texas Dash. Ito, dugong Maharlika natin. Ano siya, 16 overall naman to. Yan. Tapos ito, ano natin, tag dito, ito yung pinaka dugong bughaw natin. Yan, yung hen galing kay Noy Pilop yan. Pero ngayon is isa na lang nilalabas nila. Ito. So ngayon, ito na yung last clutch nila, 2025. Hindi kasi naglulugon na. Ay, Amaya! Alright. So yun na nga. Ito na yung last nilang clutch 2025. Tapos gagawin ko eh, papahinga ko lang tapos isasala ko ulit sila kasi bala ko to paramihin dalawang to. Only sila, only breeding sila itong mga susunod 2026 dahil tumatanda na pa, isa-isa na yung nilalabas na itlog. Pero tignan nyo naman, napaka-solid ang laki. Yan, gagawin ko ng stock bird yan. Kasi yan yung mga pinagmulan ng ating ano, pinagmulan ng ating mga tag dito pinagmulan ng ating mga winner line. Alright. Yan, ito si ano, si Mr. Blue Bucket. Dugong Bughaw. Ano, Dugong Maharlika. Yan. Kobe. Yan si Kobe. Peter Pan. Yan. Maharlika.
Maharlika. Yan, di ba? Maharlika. Dugong Bughaw. Dugong Bughaw. Di ba? Kumbaga, Dugong Bughaw tsaka Maharlika. Tapos pag pinagsama na yung dalawang ano natin, best line is nagiging Dugong Maharlika na sila. So yun na nga mga kaburokto, siguro hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Yan, may mga i-out tayo rito kaya sa mga naghahanap ng mga ano, late hatch 2025, marami dito. Yan. PM nyo lang ako. Tapos may mga tumapos tayo ng one low price, PM nyo lang din ako. Alright, so ayun o isa. Ito isa sa mga, uy, wala. Okay, so yun na nga mga kabroko to. Pinakita ko lang sa inyo ang mga VIP natin. Let's go.